Isang video lang. So, I think yung mga, so far, mga nakita ko lang kasi apat na kanina, dalawa. Nagawa ko ng mas mahabang video. Pero ito, quick lang. Ang nakita ko so far na Wi-Fi 7 dito sa Pilipinas ha. In short, sabi ko nga doon sa mahaba kong video, entry level lang siguro to. So, we really need to check yung mga reviews pa eventually. And hoping TV Philippines sends us para matest yung product nila. So, yeah. BE230 sa routers. Deco, BE25 sa mesh. Extender, I will not make a video regarding sa extender. Mas suggest ko talaga mesh kaysa extender. Tapos ito, dito na natin makikita. See, may 6 GHz. <laughs> Kasi Wi-Fi 7 nga tayo, but yung kanilang Deco ay Wi-Fi 5.0 lang. Tapos ang kanilang router ay 5.0 lang. Pero ang kanilang adapter, merong 6.0, which is weird. <laughs> Anyway, yun lang naman. And dito, yun din, dual lang. So, dual sa <laughs> router, dual sa mesh, dual sa extender. Pero pagdating sa adapter, triple, which is hindi ko gets. Pero sa Philippines, sa bali, Pilipinas. Yun lang naman.